Ako po si Judy*Ann Oliveros from Amulung. Isa lang akong normal na estudyante at pangalawa sa apat na magkakapatid. Hindi ko maitatago na dati akong hindi marunong makipagkapwa-tao, sanay na mapag-isa dahil na din sa takot na masaktan gaya ng ginawa sa akin ng aking magulang at ng aking ate. Nagkaroon ako ng pusong bato at maging ang pagpapatawad ay hindi ko ibinibigay sa mga nakasakit sa akin ng todo. Ngunit, ang lahat ay nagbago nang makilala ko ang aking matalik na kaibigan. Isang araw, niyaya niya ako na dumalo sa thirty-third anniversary ng Family Christian Bible Church dito sa Tuguegarao. Dahil sa devoted Roman Catholic ako, noong una ayaw kong sumama. Pero nang nalaman ko na ang buong barkada ay pupunta, sumama na rin ako. November seventeenth, twenty eighteen, araw ng anibersaryo, nag-attend kaming mga magkakaibigan. Akala ko normal lang ang mga kaganapan, pero kakaiba ang naramdaman ng aking puso. Ramdam ko na kinakausap ako ng Panginoon sa pamamagitan ng mga speakers na ginagamit niya. Naunawaan ko ang aking pagiging makasalanan at isinuko ang aking buhay sa Panginoong Hesus. Noon din ay tinanggap ko siya bilang Diyos at Tagapagligtas. Simula sa araw na iyon, pumupunta na ako sa Bible study sa eskwelahan at nakikinig ng salita ng Panginoon na hatid ni Pastor Reymon. Hindi kalaunan, ako ay sumunod sa Panginoon sa tubig ng bautismo noong December fourth, twenty twenty. Hindi naging madali ang lahat dahil kinukutya ako ng ibang tao sa aking naging desisyon. Ngunit nagpatuloy pa rin ako at hinayaan ko ang Panginoon na siyang gumalaw sa buhay ko. Maging noong ako ay nag-aaral, sa, nasa Tuguegarao, pumupunta ako sa Forerunners Worship Service tuwing Huwebes at nagpatuloy na nag-aral ng salita ng Panginoon sa School of Leaders. Ngayon, namang nakapagtapos na ako ng kolehiyo at nakapagtrabaho na, sa grupo naman ng Young Ambassadors of Christ, ako dumadalo para lalo pang maging matatag sa aking relasyon sa Panginoon.
Hanggang ngayon ay hindi ko akalain na ang simpleng imbitasyong iyon sa anibersaryo ng F C B C G M ang siyang magiging daan upang magbago ang buhay ko. Sobrang laking pasasalamat ko sa Panginoon dahil nabigyan ako ng pagkakataong makadalo sa selebrasyon na iyon. Ngayon, ang dating hindi marunong magpatawad at makipagkapwa-tao ay nag-aalaga na ng mga kapwa ko kabataan para maglingkod sa Panginoon. Natuto na rin akong makipagsalamuha. Maging ang pusong dati ay bato, ngayon ay kaluluwa na ang pintig nito. Higit sa lahat, ako ay nagpapatuloy sa paglago at paglilingkod para sa kapurihan ng Panginoon.